Aries, ang pagsisikap mo para sa iyong pamilya ay hindi masasayang. Ang kanilang ngiti at suporta ang magsisilbing gantimpala ng iyong paghihirap. Para sa two-digit number ay number 8 at number 19. Para sa three-digit number ay number 1, number 6, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 4, number 11, number 23, number 28, number 34, at number 9. Taurus. Ang katatagan mo sa pamilya ang nagbibigay ng lakas sa bawat isa. Ang pag-alaga at pagtutok mo ay magbubunga ng maayos at payapang tahanan. Para sa two-digit number ay number 10 at number 17. Para sa three-digit number ay number 2, number 5, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 33, number 15, number 21, number 6, number 35, at number 10. Gemini, sa kabila ng mga pagsubok, ang iyong pamilya ay nagiging sandigan at inspirasyon. Ang tagumpay mo ay hindi lamang para sa iyo, kundi para sa kanila rin. Para sa two-digit number ay number 6 at number 14. Para sa three-digit number ay number 3, number 8, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 25, number 13, number 23, number 29, number 33, at number 11. Cancer. Ang pamilya ang pinagmumulan ng iyong lakas at tapang. Sa tuwing nakakasama mo sila, ramdam mo ang tunay na tagumpay ng buhay. Para sa two-digit number ay number 9 at number 18. Para sa three-digit number ay number 4, number 6, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 2, number 12, number 20, number 25, number 31, at number 39. Leo, ang iyong kasipagan ay nagdudulot ng ginhawa para sa pamilya. Ang kanilang tuwa at pagmamahal ay nagsisilbing inspirasyon sa iyong bawat hakbang.
Para sa 2-digit number ay number 11 at number 20. Para sa 3-digit number ay number 2, number 5, at number 9. Para sa 6-number Lotto ay number 26, number 4, number 19, number 27, number 32, at number 45. Virgo, ang bawat sakripisyo mo para sa pamilya ay magbibigay ng matibay na pundasyon sa kinabukasan. Ang kanilang tagumpay ay iyong tagumpay din. Para sa 2-digit number ay number 7 at number 15. Para sa 3-digit number ay number 1, number 3, at number 6. Para sa 6-number Lotto ay number 24, number 16, number 2, number 28, number 37, at number 11. Libra, balanseng pagmamahal at pangunawa ang hatid mo sa pamilya. Dahil dito, nagiging magaan ang bawat pagsubok na sabay ninyong nalalagpasan. Para sa 2-digit number ay number 12 at number 21. Para sa 3-digit number ay number 4, number 7, at number 8. Para sa 6-number Lotto ay number 1, number 19, number 38, number 24, number 30, at number 40. Scorpio, ang iyong dedikasyon ay nagbubunga ng matibay na samahan sa pamilya. Sa bawat hirap na dinaanan, kapalit nito ang kasaganahan at kapayapaan. Para sa 2-digit number ay number 13 at number 22. Para sa 3-digit number ay number 2, number 6, at number 9. Para sa 6-number Lotto ay number 30, number 11, number 17, number 5, number 36, at number 42. Sagittarius, sa iyong masiglang pananaw, natututo ang pamilya na maging matatag at positibo. Ang saya at tagumpay ninyo ay nakasalalay sa iyong pagiging inspirasyon. Para sa 2-digit number ay number 8 at number 16. Para sa 3-digit number ay number 3, number 5, at number 7. Para sa 6-number Lotto ay number 20, number 12, number 29, number 27, number 34, at number 25.
Capricorn, ang iyong tiyaga at sipag ay nagsisilbing haligi ng pamilya. Dahil dito, mararanasan ninyo ang unti-unting pag-angat at tagumpay sa buhay. Para sa two-digit number ay number 9 at number 14. Para sa three-digit number ay number 1, number 4, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 7, number 15, number 23, number 28, number 35, at number 44. Aquarius, ang malasakit mo sa pamilya ay nagpapakita ng iyong tunay na pagmamahal. Ang kanilang ngiti at tagumpay ay siyang pinakamahalaga para sa iyo. Para sa two-digit number ay number 10 at number 18. Para sa three-digit number ay number 2, number 5, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 4, number 13, number 20, number 29, number 31, at number 39. Pisces, ang pagmamahal mo sa pamilya ay walang kapantay. Ang kanilang tagumpay ay nagiging dahilan ng iyong kasiyahan at kagalakan sa buhay. Para sa two-digit number ay number 11 at number 17. Para sa three-digit number ay number 3, number 6, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 5, number 14, number 22, number 27, number 33, at number 17.